Aries, ang paglalaro ay kasiyahan ng isipan at katawan, nagbibigay ng kalusugan, masaya pagpanalo. Oras na masingitan ng pagkatalo ay mag-isip na ng pagpapahinga para ang kalusugan ay hindi madalaw ng kalungkutan, dahil hindi nawawala ang paglalaro, laging may mababalikan. Aries. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga may ikatatalo na 40 minutong negatibo, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:15 ng hapon may ikakatalo na 54 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Magdamit ka ng may kulay pink nang wala kagad makakakuha ng iyong swerte, habang buenas ka sa paglalaro. Taurus, ang paglalaro ay kasiyahan ng isipan at katawan, nagbibigay ng kalusugan, masaya pagpanalo. Oras na masingitan ng pagkatalo ay mag-isip na ng pagpapahinga para ang kalusugan ay hindi madalaw ng kalungkutan, dahil hindi nawawala ang paglalaro, laging may mababalikan. Taurus. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Orange na kulay ang iyong iiwasan dahil sila ang kukuha ng iyong swerte. Gemini, ang paglalaro ay kasiyahan ng isipan at katawan, nagbibigay ng kalusugan, masaya pagpanalo. Oras na masingitan ng pagkatalo ay mag-isip na ng pagpapahinga para ang kalusugan ay hindi madalaw ng kalungkutan, dahil hindi nawawala ang paglalaro, laging may mababalikan. Gemini. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:05 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 53 Na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na mahilig magsalita ng kabastusan. Cancer. Ang paglalaro ay kasiyahan ng isipan at katawan, nagbibigay ng kalusugan, masaya pagpanalo. Oras na masingitan ng pagkatalo ay mag-isip na ng pagpapahinga para ang kalusugan ay hindi madalaw ng kalungkutan, dahil hindi nawawala ang paglalaro, laging may mababalikan. Cancer. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:05 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay yellow, dahil mabibigyan ka ng oras na swerte para makapanalo. Leo. Ang paglalaro ay kasiyahan ng isipan at katawan, nagbibigay ng kalusugan, masaya pagpanalo. Oras na masingitan ng pagkatalo ay mag-isip na ng pagpapahinga para ang kalusugan ay hindi madalaw ng kalungkutan, dahil hindi nawawala ang paglalaro, laging may mababalikan. Leo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 7:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 57 minutong negatibo. Ang player na mahilig magmahusay na masalita, ang iiwasan dahil kukuhanan ka ng swerte. Virgo. Ang paglalaro ay kasiyahan ng isipan at katawan, nagbibigay ng kalusugan, masaya pagpanalo. Oras na masingitan ng pagkatalo ay mag-isip na ng pagpapahinga para ang kalusugan ay hindi madalaw ng kalungkutan, dahil hindi nawawala ang paglalaro, laging may mababalikan. Virgo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng umaga may ikatatalo na 52 Negatibong minuto, at sa hapon sa 1:00 hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Kulay brown ang iyong iiwasan dahil mamalasin ka para matalo. Libra, ang paglalaro ay kasiyahan ng isipan at katawan, nagbibigay ng kalusugan, masaya pagpanalo. Oras na masingitan ng pagkatalo ay mag-isip na ng pagpapahinga para ang kalusugan ay hindi madalaw ng kalungkutan, dahil hindi nawawala ang paglalaro, laging may mababalikan. Libra. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:05 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Scorpio. Ang paglalaro ay kasiyahan ng isipan at katawan, nagbibigay ng kalusugan, masaya pagpanalo. Oras na masingitan ng pagkatalo ay mag-isip na ng pagpapahinga para ang kalusugan ay hindi madalaw ng kalungkutan, dahil hindi nawawala ang paglalaro, laging may mababalikan. Scorpio. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 7:55 ng umaga may ikatatalo na 47 negatibong minuto, at sa hapon sa 1:00 hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:05 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo. Sagittarius. Ang paglalaro ay kasiyahan ng isipan at katawan, nagbibigay ng kalusugan, masaya pagpanalo. Oras na masingitan ng pagkatalo ay mag-isip na ng pagpapahinga para ang kalusugan ay hindi madalaw ng kalungkutan, dahil hindi nawawala ang paglalaro, laging may mababalikan. Sagittarius.
Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 8:55 ng umaga may ikatatalo na 47 minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 53 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa player, masyadong mabango ang players, lilituhin ka para matalo pag naglalaro. Capricorn, ang paglalaro ay kasiyahan ng isipan at katawan, nagbibigay ng kalusugan, masaya pagpanalo. Oras na masingitan ng pagkatalo ay mag-isip na ng pagpapahinga para ang kalusugan ay hindi madalaw ng kalungkutan, dahil hindi nawawala ang paglalaro, laging may mababalikan. Capricorn. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8:05 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:05 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Ang dapat mong iwasan ay kulay gold dahil ikakatalo ang kayang maibibigay sa iyo. Aquarius, ang paglalaro ay kasiyahan ng isipan at katawan, nagbibigay ng kalusugan, masaya pagpanalo. Oras na masingitan ng pagkatalo ay mag-isip na ng pagpapahinga para ang kalusugan ay hindi madalaw ng kalungkutan, dahil hindi nawawala ang paglalaro, laging may mababalikan. Aquarius. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 6:55 ng umaga may ikatatalo na 47 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:35 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Pisces, ang paglalaro ay kasiyahan ng isipan at katawan, nagbibigay ng kalusugan, masaya pagpanalo. Oras na masingitan ng pagkatalo ay mag-isip na ng pagpapahinga para ang kalusugan ay hindi madalaw ng kalungkutan, dahil hindi nawawala ang paglalaro, laging may mababalikan. Pisces.
Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 41 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan at sa kulay silver sila ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.